Waysay.
Aray ko. Tuon
Naku, huwag ka na umakyat sa taas, ha? Delikado na.
Yan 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 tires, yan yan tires.
Hindi kami! <laughs>
Asa, ilibre sa'yo.
Hindi ah.
Eh, kasi malandughan malaging guguyok. <laughs>
Hindi ka makabot sa finish line.
Hindi kami, diri na. Diri, bisa diri na na.
Nanay ito, Lil. Salvasyon?
Mm, parang. Marubay yata yan, ate.
Ang marubay.
Mm. Hindi ba yan, oh?
Oo.
Ganda ng view.
Tuyad naman dito nga barangay, nano ito.
Ito ang bait ano?
Ah. Yun ang hindi ko alam, te.
Alam, ibabay sayang nga di.
Ito ang mamang baitan.
Hi.
Galing kami dun sa baba, yadto ang amo mga motor nga sinakyan. Di ba?
Abay, sa'yo, kitang-kita.
Kita ang bugos nga Batag Island, no?
Ito ang rawis.
Mm-mm.
Yung the meaning, ano?
Kita ang bugos nga Batag Island, oh.
Ano isla yun doon, no?
Hindi ko alam.
Di ba? Nakikita nyo yan kung gaano kaganda.
Kaduwag ngayon ba? Parang yun yata yung marubay ah.
Sobrang ganda.
<laughs> Baka. Uy, nakaka...
Yadi kami sa pinaka
Baba ka na dyan, kuya. Kung natatakot ka eh.
pangalawa mula sa pinakataas. Bawal na kasi akyatin yung sa taas. Makikita nyo, putol na yung hagdanan niya, bakal.
Ako nakakadok. Oh, kuya!
Yan, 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 yan.
Oo, di ba? Oh. Dapat sinemento ta, ano, para nasasagangad to. Ayan, oh, delikado na.
Mga matikan, baka pagbababa, mga tayo.
Mm-hmm. Abay, sa isla, ano? Green na green.
Di ba Baysayan Isla?
Wow.
Ito may pasasabot mo.
Hmm.
Mabay ang view.
Dara ko ba yung isla?
Kahangin dihan. Kapag magtambay.
Sa wakas, narating ko rin ang parola.
Mga kanuro ba?
Hindi na mapay picture nito siguro.
Di ako, <laughs> di ako.
Ayan. May ilaw itong siya dito sa bubo.
Mamaya eh. Pero may kuwan na siya signal eh.
Di. Ay, kuya, yan ba yung ano, barko-barko doon?
Di, di na nag-iilaw.
Nag-ilaw kasi siya basta gabi.
Anong isla ito dito, kuya?
Kuwan, kuwan kasi siya si solar.
Ada tanawan mama.
Aw, solar.
Mar kuwan kahayagan.
Nandito dito na isla dito.
Ito barko barko mama.
Hi.
Hi.
Siguro kung ito na winter itong tanawan.
Ang galing.
Tato vlogger dito.
Ba, ano?
Dapat pinapaganda to kaso gumawa nito mga Amerikano eh.